Okay, bukas na lang na umaga.
Para dili masayang.
Pakuluan pa natin. Luto ako ng sinigang na panga ng tuna.
Mama, open na to.
Maglagay ako ng, marinate ko siya, guys.
Mama, open there, open. Mama, open there, open.
Lagyan ko ng asin.
Mama, open. Open.
Tapos lagay ako ng paminta powder.
Eh, basa. Mama, basa ko. Basa ko.
Lagay ako ng konting mantika. Yung mantika ko ay natutulog. Yan. Tapos ikutin natin sa paligid. Non-stick naman siya, guys. Bet ko lang siya maglagay ng konting mantika. Lagay ko na yung panga ng tuna. Sa pagsigang, guys, ay kanya-kanya tayong paraan ng pagluluto. Ito po yung aking version ng aking sinigang na tuna. Masarap kasi siya, guys, pag prinito ng kaunti. Na yung sibuyas, kamatis at luya. Lagay ako tanglad. Lagay na tayo ng water. Takpan. Lagay ang sili. Takpan, pakuluan.
Hindi.
Lagay na ako, guys, ng paminta powder.
Water yellow, Gabriel walking. Gabriel.
Lagay din ako ng asin.
Yellow. Blue.
Siyempre, guys, huwag kakalimutang tikman. Lagay ako ng konting asin pa.
Nakalagay genius.
Takpan.
Ama, nakalimutan ko kainin ng orange ko.
Lagyan natin ng magic. Kainin mo ngayon, Magic Sarap.
Come here, Barbie. Come here, Barbie. I'm chubby here. Come here, the Barbie.
Mamaya na lang.
Barbie.
Pagkainan.
The Barbie boy have a case. Barbie boy. B A
R.
R. Bag.
So guys, check na natin yung sinigang.
Ito lang, Mama. Ito lang dito.
Lagyan na natin yung okra.
Ito lang, Mama. Ito lang. Sabi yung teacher, hindi naman nagalit yung teacher.
Lagay ng aking cup. Ayan.
Ito lang black bag. Mama!
Lagay na tayo yung sinigang mix.
Ano color?
Other, green or green, green or green, green, green or green,
Namuo yung aking sinigang mix, guys.
Ano gawa?
green, green or green.
Ano gawa? Yes!
And blue.
You can touch. So guys, okay na yung lasa niya at ilalagay ko na yung panghuli, yung dahon ng pechay.
You know this one, this one. Gini. Gawa tayo ano this one. Gawa sigang.
Wala tayong dahon ng sili mga Mars, kaya dahon ng pechay yung ating
Okay. Hindi. That's baby.
Daw ng pechay, pechay mana.
binutang.
Come on, Barbie.
Kaya ni, dahon nga ng pechay.
Let's go, Barbie. Daddy, Johnny.
Masarap humigop ng sabaw kasi maulan. Ayan oh.
Come on, Barbie. Let's go, Barbie.
Yan, yung tuna pa nga. Ayan oh. Oh.
Pagbilang masad mo, Bill.
Nag-ihaw pala kami niya nakaraan guys.
Come on, Barbie.
Hindi ko na videohan kasi nano yung aking ano.
Let's go, Barbie. I'm a Barbie. Is you Barbie? Ah?
Oh, diba? So yummy.
Little.
Ayaw lang dito na tong bag ko para dito na sila magwiwi mamaya.
Okay, bukas na lang na umaga.
Para dili masayang.
Pakuluan pa natin ng 1 minute. Kasi yung pechay hindi pa luto.
Bukas na namin ng umaga.